Magandang magandang buhay mga ka-okay! Welcome back sa ating channel, Coach Manny po. And for today's vlog ay uh, gusto kong i-share sa inyo itong aking karanasan sa pag uh, nag-order ako sa online ng uh, ano, kasi tinatamad akong bumili, maghanap ng buto ng uh, ampalaya. Super easy lang sa online. Kaya ito, nag-order ako at ako'y mag-unboxing. Ha? Ah, hindi pala, magbubukas pala ako ng plastic at napakalaki ng plastic. Mukhang ito'y uh, napakadami. Ang ito po ay binayaran ko ng one hundred pesos. At ano, ano ito? Ito ay ah, buto ng ampalaya. Magtatanim po ako ng ampalaya, di ba? Kasi alam niyo, napakasustansya ito. Napakasarap para sa akin ng ampalaya. Ayan, nabubuksan ko na ang aking plastic. Ayan, op, ito ang gunting. Ah, ayan, oh. Ito po, wow. Surprise, napakadami nitong buto, oh. Sulit na sulit. five hundred seeds ata to. Okay, ito na po. Ayan. Ito na. Ha? Ayan, nasa bubbles plastic pa to. Ayan. Ayan. Alam mo itong bubbles plastic, teka lang. Lalaro muna tayo. Yung mga bata, unahan dito eh. Ayan oh, pinapaputok nila. Mm, mm, una, una, unahan sila rito. Ayan oh. Sarap kasi maglaro nito. Ayan. Okay, ito. So much for that. Okay, ito na tayo sa ating buto. At uh, wow! Limang piraso. <laughs> Akala ko limandaan piraso. Limang piraso pala. So, pumapatak na twenty pesos isa kasi one hundred ang bili ko rito. Ngayon, naku po, kailangan sigurado ang germination nito one hundred percent kasi sayang naman, twenty isa. So, ito, tips ko lang. Ah, tip ko lang sa inyo kung gusto nyo makatipid. Ah, pag kayo na malengke, pumunta kayo sa palengke. Ah, sa mga bibili nyong ampalaya, pumili kayo ng medyo hinog-hinog na. Ah, isang ano lang yon, isang, isang, isang ampalaya, isang piraso. Ah, magsama kayo ng ano, ng medyo hinog na, yun. Patuyuin nyo, buksan nyo, patuyuin nyo yung buto at yun, talagang tutubo yun. At tutubo talaga yun. Pero ito, ito po ay uh, Ilocos Green, ha? Tatry natin magtanim, kaya samahan nyo ako sa pagtatanim ko ng aking ampalaya. At uh, let's go, let's go! Ayan na po ang ating mga seedling plastic na meron ng lupa. At uh, kung tayo magtatanim ng binhi ng ampalaya ay huwag basta-basta lupa. Kailangan, syempre, special yung lupa. Ah, kung may, uh, ito po yung loam soil na may halong uh, mga organic material. Kung meron tayong vermicast, haluan natin. Ayan. So, the first thing ay kailangan basahin natin yan, lupa na yan. Yan. Diba? Ayan. Ayan. Then, so ngayon lalagay na natin yung mga buto. Ayan. Huwag masyadong malalim ha. Ayan. Ayan lang. Simpleng-simple. O, ayan ha. O. Tusu-, tutusok lang natin yan. Oh, kulang na. Saan yung isa? Oh, nawala. Ah, ayan. Ayan, asa, nawawala yung isa.
Ito pala eh, nalaglag eh. Ayan. Oh, ayan. So, ayan na po. Takpan natin, siyempre. Ayan. Ayan na. So, importante po na yung ating uh, lupa na ano ay buwaghag. Huwag yung masyadong uh, malagkit yung clay. Yan. Para po madaling makapag-penetrate ang mga ugat pag tumubo na. So, ayan po. <clears throat> Natapos na tayo sa ating pagpupunla at abangan natin ang mga susunod na kabanata kung ano mangyayari. Ayun, natapos na ako ng pagpupunla ng aking, ano ba to? <laughs> Ng aking ampalaya seeds at abangan nyo yung aking mga susunod na video, yung aking mga susunod na vlog. I-update ko kayo sa aking mga tanim na ampalaya. Kaya don't forget to share, like, and subscribe, and click the notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na video. Muli po, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Stay safe. God bless you all. Bye!